Linda's Life.
Hello guys, good morning. Andito po tayo sa ating terrace, guys. <clears throat> Ang kumusta na po ang ating ano ngayon, sitwasyon, siguro maayos naman ang ating panahon ngayon. Kaso lang guys, mag-sympathize pa tayo sa ating mga sympathy tayo sa ating mga kababayan na nasasalanta. Hanggang ngayon di po sila naka-recover guys. Kaya ipag-pray po natin sila kasi <clears throat> mahirap po ang pinagdaanan nila guys. Hindi po <clears throat> ano yan guys sa kanila. Kasi ano guys, yung naramdaman nila hanggang ngayon masakit pa rin. Hindi nila akalain na maging ganyan ang mangyari sa mga buong dito Metro Manila. Kaya mas atin po silang ipag-pray guys. Ipag-pray natin sa ano nila, kalagayan nila ngayon kasi marami pa rin ngayon na hindi naka-recover, <clears throat> nahihirapan pa rin. Alam po natin lahat guys, kung <clears throat> makikita mo sa nangyari sa kanila guys. Kaya atin pong ipag-pray ng ating mga kasamahan ngayon na naggaganyan sila. <clears throat> Nahirap din ang pinagdadanas natin. Kaya <clears throat> ang sa atin guys, habang ay hindi pa natin naranasan ang mga ganyang buhay, dapat ipag-pray natin ang ating buhay nga malayo tayo sa anumang kapahamakan. Kasi ang sitwasyon ngayon guys, hindi po natin alam <clears throat> kung kailan sa ating buhay ang ano guys. Kasi iba na po talaga ang weather ngayon guys. Kaya kailangan po natin ingat-ingat din po tayo. Huwag po tayong maging di kampante lagi. Lagi nating iniisip na, lagi na tayong advance guys na mag-iisip na kung ano ang dapat gawin natin, anong nakakabuti sa atin. <clears throat> Kaya hindi po natin hawak ang ating kalikasan or ating mga dating ng araw. Hindi po natin alam, wala po nakakaalam sa atin guys kung ano. Kaya ito, sasabihin ko lang sa inyo guys. <clears throat> Dapat mag-ingat-ingat lang po tayo. Laging advance ang isip natin. Laging advance. Hindi po tayo maging yung katulad yan guys, ano ko lang sa inyo yung nangyari sa baha. Walang iba, walang isa man lang makakapag-isip na magbabaha tayo, di ba? May trahedya tayong darating dito sa atin. Kaya yun ang ano guys, aral sa atin. Aral sa atin yun guys na huwag tayong maging pabaya. Lagi po tayong advance ang isip natin. Kung sakali guys, prueba ko lang sa inyo. <clears throat> Sa nangyari ngayon, hindi na po natin i-ano, katulad yan na once na ikaw umalis tapos marami kang anak, yung mga anak mo na iwanan, puro maliliit sa bahay, huwag mong ikakomportable guys na andoon lang man sa bahay ang mga anak ko. Safety naman sila. Huwag po guys, kasi hindi po natin alam, hindi po natin alam na katulad yan, biglang nangyari, medyo malayo ang puntahan mo, tapos ngayon, ayun, na mangyari na pala yun ng ganyan, tapos hindi ka makakauwi agad kasi katulad yan, nababaha, o di ba? Magkakaroon ng problema sa mga anak mo na naiwan, lalo na kung maliliit pa. Di bali kung malalaki na, kahit na malalaki na, eh, bata pa rin yan. Mga <clears throat> wala pa mga tamang isip. Kaya sa atin guys, ano na po natin ang ating experience ngayon. Kailangan po natin maging advance ang iniisip natin kung anong dapat gawin natin pag oras na mangyari ulit yan. Hindi po tayo maging komportable. Kailangan po natin na mag-iisip din tayo ng anong safety natin sa ating mga maging kung sakaling mangyari ulit yan. Kasi <clears throat> hindi po tayo umaasa kung kanino man. Mag-isip po tayo kung talagang binabaha na po tayo dito sa ating area. Ano na po tayo guys, siguro pwede na po tayong lumipat sa medyo maganda. Kasi sayang naman din yan guys, yung mga napupundar natin tapos biglang nawawala, di ba? Kailangan ano, leksyon po sa atin to guys. Panggigising lang po sa atin ito nga. Ang totoo lang guys, katulad yan, ang totoo lang, wala po tayong permanente or hawak na alas dito. Kasi ang atin lang, pansamantala lang ang buhay natin, kasama tayo sa mga kalikasan, ano man mangyari. Kaya sabi ko lang sa inyo guys, Kung ano mang mayroon kayo, dapat pag-ingatan ninyo. Pag-ingatan ninyo kasi katulad yan, mga anak natin, mahal natin yan. Hindi na po natin importante guys na mag-ano tayo, sabihin <clears throat> yayaman pa tayo, kailangan natin yayaman, parang magkakaroon ng ganan. Huwag na po natin yung expectin guys dahil sa buhay ngayon. <clears throat> Ang isipin po natin guys, <clears throat> makakaligtas tayo ng buhay, makakatulong tayo kung kaya natin tumulong, kung mayroon tayong pantulong kahit sa mga financial lang. Kayo guys, sana guys, sa mga biktima ng bagyo, sana po guys, pinagpe-pray ko kayo, pinagpe-pray po natin lahat, lahat yan. Sana makarecover na po kayo. Kaya doon po natin nalalaman talaga guys na wala po tayong kahit anong pundar natin, mawawala po sa isang instant guys. Kaya huwag po natin panatilihin guys na laging naisip natin, ako, ang dami ko nang nagawa sa buhay, ang dami ko nang naitago, ganyan, ganyan. Kasi guys, pag ang Diyos na talaga ang maghahari sa atin, baliwala na lang lahat yan. Kaya ang importante, kung gusto po natin guys na pagyamanin natin ang sarili natin sa pananampalataya, sa pagkausap ng Diyos, sa pagsipti sa ating lahat. Dahil ang importante natin ang ating buhay. Hindi po na po importante yung ating <clears throat> mga sangkap natin. Pangkaraniwan lang yun guys. Kaya po tayo binigyan ng Panginoon ng paa, kamay para gumalaw. Hindi po kay puro lang tayo magpapakasarap. Diba guys? Leksyon po sa atin yan guys. Sana po sa ating lahat may natutunan po tayo sa nangyari sa atin. Hindi po natin baliwalain guys. Trial pa lang diyan guys. Paano kung darating pa ang final sa atin, di ba? Oh, maging handa lang po tayo guys. Unang-una, ihanda po natin sarili natin. Lagi po tayong magdadasal. Kaya kung sakali man, kung ano mang mangyari sa atin, alam ng Diyos yan. Paubaya natin ang ating buhay sa Panginoon. Ganun lang po guys, kasi wala na po tayong magagawa ngayon eh. Hindi po natin talaga hawak ang ating sarili. Lahat ng bagay dito hindi natin hawak. Gustuhin mo man kung hindi, hindi po natin hawak. Kaya ang atin lang guys sa ating ngayon, maging ano lang tayo, practical.
Unang-una guys, magmahal lang po tayo. Mamahalin natin ang kapwa natin. Pag-pray natin sila kung wala ka mang pinansyal na ibitulong sa kanila. Dahil sa prayer lang, malaking bagay na po yan. Ayan. Kikiramay po tayo sa mga ating mga kasamahan ngayon na nahihirapan. Ultimo mga ano, alam mo natin guys, naramdaman po namin kung anong naramdaman niyo. Hirap guys. Kaya ingat-ingat lang po tayo guys. Itong nangyari sa atin, maging leksyon po sa atin to. Kailangan po natin na maging hindi po tayo maging komportable. Komportable lang siguro tayo guys pag andoon na tayo. Ibig sabihin, ang ating pananampalataya ay lagi panatag tayo. Yan nga sinasabi guys. Magpanatag tayo pag mayroon na tayo. Mayroon na tayo. Kasi ang ano lang guys yan. Di ko alam be, mag ano lang kayo, may number ba dyan? Eh ano mo na lang be, kasi <clears throat> di ko alam kasi mayroon doon pero di ko alam kung ano kasi parang may nakita kong bago, di ko alam kung be. Try mo na lang i-text ng ano dyan. Oo, kasi yung may-ari nito nasa likod yata nakatira, di ko alam kung nasa taas sa fourth floor. I-try mo lang. Kasi yung doorbell yan, doon ang direct doon sa kanila. Dito sa may ano yata ang bakante, third floor, tapos doon dulo. Nasa 8 yata, B. 8. 8-5 yung amin. Sige, be. Ayan guys, may nagtatanong po dito na hindi ko alam kung may bakante dito sa aming apartment, sa aming building. May nagtatanong po guys. May nakalagay kasing room for rent. Hindi ko alam kung hanggang ngayon may room for rent pa. Kasi doon ka sa third floor, second floor lang. Ayun guys, babalik po tayo sa ating usapan. Dito lang po tayo guys. Manatili po tayo maging matatag.
Huwag po natin, save life lang po tayo, guys. Hindi na po natin isipin yung ating mga kung ano man, ating mga gamit dyan. Save life lang po tayo. At sana po, guys, meron po tayong mabagong maisipan sa ating ano, kung anong dapat ang pamahalaan na mai-move sa inyo, maitulong sa inyo. Yan lang po natin ano, guys. Maging leksyon natin, magising na po tayo kung ano man ang ating ano. Hindi na po ordinary ang ano natin, guys, ang ating panahon ngayon. Bagay, change climate, naniwala po ako, guys, na paiba-iba, ganyan, ganyan. Kaya once na may lagi tayong nag-monitor sa ating mga news, mga update sa ating DOST PAGASA, alerto lang po tayo, guys. Unang alerto natin, guys, sa ating pamamahay, guys, sa ating mga kalikasan, sa ating trabaho. Ang bawat isa sa atin ay nagpakahirap sa trabaho. Pero ano, ganito lang, guys, tayong mga nanay, huwag po natin pabayaan ang ating mga anak. Lagi po natin i-cover. Lagi natin, huwag po natin madalas po iwanan, guys, kasi kung in case emergency, kawawa ang mga bata. Okay? Mahalin po natin mga anak natin. Ito po ang ating yaman. Hindi po ang mga kayamanan dyan ang ating anak ang ating yaman. Okay? <clears throat> Pray lang po tayo, guys. Magdadasal po tayo. Dahil ang Panginoon, hindi po tayo pabayaan. Mahal po tayo lahat. Ayan, ang sabi ko sa inyo, guys, maging panatag tayo, magdadasal. Yan ang sagot ng ating kahirapan. Salamat, guys. Thank you for watching. God bless all.